Ayun ang dalawa. Sheesh! Puta na lang. Kapatid. Kaya lang kambal boy, kambal. So yun guys, update natin. Ayan. So little update natin guys. Nakalabas na tayo ng uh, airport. So <laughs> masarap ang simoy ng hangin. Ayan guys, si Bogarts. Magbisara ka. Pakpis talaga. So hinihintay natin to yung service natin guys. Ayan na. Oh, napakat matulungin naman ng batang iray. Ay, ina. Sana guys, nakita na namin si Renzo. Yan guys. Yan yung taga dito. Hey! Peace, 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 peace. Peace, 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 peace. Putang ina balbas.
This, this is, is not okay. This needs to stop now. This is cancer.
So yan na, yan na. Pasakay na. Yes, sir, sir, sheesh. Uy, tangina, humihinga pa ba kayo dyan?
Yes guys, may pa, may pa.
Oh, goods, goods, goods.
Kaya mo si
So ayan guys, nandito na tayo. Putang ina, ba't?
para mag-ready sila.
Ano?
Kasama yung papuntang Cueva del Drac.
So ayan guys, tangina. Touchdown guys, touchdown. Ano na hagad mo, Jerome?
Agad naman, boy.
Jerome, magsalita ka naman.
So what's up mga motherfuckers?
So, sobrang hina naman ang oh, wala kang sangre.
Yo guys, dito na po tayo.
Hey, wala pa mga tao dyan na dyan.
Guys, touchdown.
Ano naman feel niya guys?
Pwede nang bumalik ng Madrid.
Inaantok.
Puta, pwede na <laughs> deport agad eh.
Pwede nang bumalik ng Madrid guys.
<laughs>
Naka ano na, naka ano ng hangin sa Mallorca.
Ano dapat boy, pag first time niyo dito boy, hinalikan niyo dapat yung ano eh, yung bato.
Dapat may, may dala kayong tupper eh.
Katabi nakasashay ba?
Magtapar kayo ng ano eh. Magtapar kayo ng bato.
<laughs>
Yung ba nakasashay?
Buhangin.
Tangina niya.
Yung nakasashay ba? <laughs> Depende sa depende sa bato.
Gag. Hoy, shit, tayo na, ibang bato.
Nauuhaw ka na Joshua men. May tubig dito.
Hoy, wow ka na. <laughs> Oh, yan guys.
Ngayon, may sasabihin wala
Babae sa dyan.
Ay, sorry, sorry.
pala dito yung crush ni ano, wala wala pala dito yung crush ni Joshua.
Ha?
Nasa ibang ano.
Hoy, sino?
Sa Mallorca pala eh.
Iba pala, iba. <laughs> Tangina. Sheesh. Mali yata yung pinuntahan mo, Joshua. <laughs>
Mali, mali.
Direction boy ah.
Kain na. So, yun guys.
Okay lang yan. Kung ako sa'yo, magpalakas ka muna, men.
Oy, wala na palakas.
Para ma-one click mo yun.
Ano bang klaseng palakas yan, boy? Palakas ba yan sa Valorant? Tayo na Valorant daw eh. C C O naman. Sabi mo, dapat niyaya mo one v one.
Reyna to Reyna.
Reyna to Reyna. Eh. Sheesh.
Puro headshot ako, boy.
Tingnan niyo naman guys. Papakita natin yan.
Gago, dami, boy.
Ang daming kotse.
Ganda naman dito eh. Ito pala pag-ignorante.
Wala. <laughs> So what's up guys, ito na.
So guys, picture picture muna tayo.
Kakarating lang tayo ng ano, bahay nila Renzo. Sorry na. Pagdating, ito po yung may-ari ng bahay. Ito na. Sheesh, sheesh.
Tapos yung pampalit nyo, so same pa rin yan.
Sila po, sila. Ah.
Kasi after natin sa dagat,
So yun guys, pupuntahan namin, ah, ano ba tawag doon? No sé.
Ano ah, libre, libre tingin, bawal lang galaw ah.
Opo dito.
Apa.
Alam ko yun ah.
Bike po kami dito.
Oh, libre tingin, bawal yung galaw.
Yung sa Nude Beach, maghubad ah.
Ah, magubad ka daw, boy.
Hubad dapat kayo. No problem.
Ay, ay.
Oh, Joshua, ingat-ingat ka na.
Joshua, kailangan ko body fit ba pang summer.
Si Josh po kasi dyan, mga nakaw tingin.
So yes guys, first stop natin. So yes, what's up? Yan na guys.
First stop natin sa Bethlehem, guys.
So yun nga, tingnan niya.
kain tayo dyan na sa...
Diyan na rin. You can see that, tayo na parang Baguio guys. Baguio.
Parang bagyo lang siya, guys.
So you can see, nasa Palma tayo guys. Ito ang first stop natin. So sabi daw nila dito daw tayo kakain. So
So, one of the famous na...
ito pala ang ating ano, pagtutour sa atin.
Oh, hindi, hindi ko alam ang history nito, pero one of the famous na pupuntahan nyo dapat dito sa Manila.
Ayan. Yarn!
Baguio, guys.
Baguio. Ayan po guys.
Pupunta ng Baguio?
Guys, nagkakaroon ng picturean, picturean dito in the moment. So ayan.
Malap-lap.
Sheesh!
Ang picture.
Picture na muna kayo guys. Hey, what's up guys? Nandito pa kami sa ano to? Valdemaro.
Valdez Vera.
Valldemossa.
Valdea Severa.
Valldemossa guys. Kung nakikita niyo na para
Voldemort.
Not just to exposure.
exposure ito.
Dito kami ngayon
Ay.
Yan.
Ayun lang.
Yan guys, nandito tayo sa Valldemossa. Para siyang ano guys, para siyang Las Rosas. Pero feels different guys, you know.
para para siyang parte ng Europe.
Kasi iba yung lugar eh. Ayan. Jerome, bilog-bilog mo Jerome.
Mga
Mga magic trip.
Puta
Yung mga Gojo mo, Gojo vibes.
Gojo vibes.
Oh, papogi ka naman oh.
Tingnan mo yung brakes mo naman, pakikita mo naman yung brakes mo, boy.
Oh, pakita mo. Tangina.
Focus sa brakes dyan.
Uy, puso.
Bueno. Mainit na din pati ice cream.
Dito tayo?
Meron din doon sa kabila. May cappuccino din dito. Ano? Tingin ka ng... Tingin kayo ng space.
Tara guys.
So we're going to... So yun guys, makikagawan tayo ng...
Eh, dito na guys. Tulungan nyo naman ako.
Ano, parang isang upuan lang, ano kasi?
Bobo ka talaga kahit kailan.
Oh. Upo ko di.
Sila na gumagalaw ng sarili nating upuan.
Ocho. Ito na lang yung solo. Sino mag-solo?
Ah, di ba?
Coca, tayo na mga may ibang coca. Coca di pa ano?
Yeah. Against the sun?
Against pupuntahan.
Against the sun.
Pababain mo yung ano. Okay guys, um, tagal-tagal ni Jerome.
Okay na.
Okay na guys. <laughs> Perfect bite guys. Eh, coca de patat. Ano? Patata no? Coca de patatas.
Coca de patata.
Tingnan natin. Mmm.
Bossing.
Aray.
Ano yan, Colacao?
Mm.
Delicious guys, delicious. Mmm. Pa delicious eh.
Eh, ah,
Your first taste?
Mmm.
perfect. Okay.
Mmm, sarap boy.
What, what, what did, what, what, what did you...
Na.
<laughs>
<laughs>
Tapos, so...
Para may tataas. Nakalimutan pala guys, first bite.
So, gusto mo? Hati tayo.
First bite.
First bite, kalahati.
Kalahati na. Mmm! Buwan Spectacular.
Mm.
Ayos lang kakal.
Boy. Ben. First bite.
First bite.
<laughs> First bite. Paubos na.
Paubos na.
Ano boy? Ano sasabi mo?
Masarap.
Masarap. Okay, tol.
Eh naman, may stroke ako nito.
First bite.
Kung gusto niyo ng souvenirs doon, no?
Chinelas.
Ito, souvenir oh. Parang blurred.
Iba yung tinitignan ni Matt eh. Imbis na souvenir, chicks. Mga vlogger pala tong mga to. Boy, mga vlogger. Yan. Anong ngipin yan?
Wait.
Tiburon?
Ayaw mo nang ganun kalaki dyan, ay Matt.
Oh, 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 oh. Eh, in love. Oh, ito oh, Gucci oh.
Eh, Gucci M. Gucci M. Gucci M.
Oh, oh, tangina. Ipapapogi pa oh, pogi ng inang yan.
Ayun o, ayun o, palaw. Ano gusto nyo?
Din.
Ayan, pwede na.
Parsak mo, nakakadalawang hip-hop pa lang ako. Mamaya, ba, ba, baka mo, babawi ako sa inyo. Papahip-hop ko yung sa'yo hanggang magsawa ka. Yung isa, isa dyan.
Bar na lang puta kanina pa.
Yung.
Kanina pa nagro nagro-rotation yun.
Nandito na ata yung soulmate ko. Hmm?
So what's up, motherfucking bitch, man? Putang ina, may stream mo na lang.
Ina mo.
Putang ina.
Boy, ay wait lang, may sasabihin pala ako sa camera.
Oh. Uy, tang ina. Uy.
Oh.
Yung souvenir, yung souvenir daw ni Joshua nasan na?
Hey.
Uy!
Hindi ko alam pero ano?
Dito sa baba.
May mic ako sa bahay eh. Sayang.
Oo nga pala, no?
Ay, yung drone.
Wala bang ano yan?
Iniwan niya yung mic niya rin eh.
Ha?
Wala, ang dami lang dala na eh.
Madrop.
Mamaya. Ay, bukas na.
Madrop, madrop test ni Renzo yan, no? Lupit.
Hindi, may tiwala ako kay Small Rig.
So what's up guys? Tangina. Parang ano tayo guys.
Live stream na lang oh.
Uh, too, it's too hot in the Philippines, guys.
Ayan, okay na. Everyone.
What's up guys? Ito ang fiesta, uy.
Ano? Okay. Sunod.
Ano sunod din pala.
Dali.
Yan. Si nanay. Teka lang. Talagang nakadikit talaga siya sa'yo.
Ito may, hindi kaya mainit dun sa may ano, sa may bato.
Yan, yan, yan.
Hindi, sakto lang.
Ito lang.
Tatayo ka ba?
Teka lang.
Hindi.
Okay, next.
Camera, camera.
Oh, next.
Okay.
Okay.
Anong yan? Hiyakap pa eh.
<laughs> Okay.
Yun.
Then, sino pa?
Tab.
<laughs> Next. <laughs> También. <laughs> Bueno, si quieres los tres.
Ah, pues mira, sí.
Eh, Sí, voy a hacer.
Sí.
Iniwan natin tayo.
Si Albert. Wala pa si Albert.
Oo nga, si Albert. Albert, ano ba naman?
Alberto!
Dali, dali dito, Albert. Galaw-galaw ka.
Paano ga?
Picture ka lang.
Diyan ka lang. Picture ka. Dito ka, oh.
Ayusin mo naman, Toy.
Ayusin mo ah.
Ina, parang anak, dyan ka.
Yan.
Anak, picturean kita dito.
Putang ina yung
Oy,
Tangin ng...
ayusin mo.
Yan, patawanin nyo lang siya.
Oh.
Solid, patawan, kausapin nyo lang siya.
Chuku, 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 chuku.
Ayan.
Alberto!
Ayan.
<laughs>
Tingin sa baba.
Putang ina, lobat ang puta.
Na, ganyan.
Eh.
Kaya nga, nalobat.
Uy!
Tingin, tingin doon sa kanila.
Tangina, parang may tinitignan doon sa gilid.
Yan, ganyan.
Opo, tangina may...
May kukunan pa ba kayo na ano?
Ikaw, love.
Hindi na, ako lang.
Doon tayo nakaparking kanina, no?
Actually, may Sawyer pa tayo ha.
So guys, let's let's do this. We're going to fucking everywhere. <laughs>
Wala na stabilization, stabilization nito.
Ah, uh, stabilization wala. Walang stabilization yung Fujifilm niya kasi bulok bulok yan.
Meron. Meron. Meron na, hindi yan shaky. Tingnan mo naman.
Kaya nga oh.
Hindi.
Akyat tayo dito.
Fiesta pala.
Saan?
Diyan daw.
Dito, dito.
Uy, nine minutes na lang.
Ah, palobat na? So, what's up guys? So, um, babalik. Kaya na.
Tang inang yan.
So, halos inu- inikot-ikot na lang namin guys. No, inikot-ikot na namin.
Yo, what's up?
Maganda siya guys. Mainit lang, mainit lang. So, yes!
Uno.
Worth it, worth it.
<laughs> Ay na. Putang ina, ang, di- ang dilim pala. Yarn. Madilim pala yung kanina, putang ina. Ang dilim. Putang ina, minura pa eh.
Mag-hiking nga pala kami, guys. Hiking.
Hiking, puta.
Um,
Ganyan yung mga ano, pormahan. Tangina, hiking.
pa, find, finding manananggals.
Tangina. <laughs>
May, may history din daw sila dito.
Gagi.
Lahi ni, lahi ni Renzo.
So, what's up again guys? Nandito na kami. Yan na.
Vitamin C.
Puta, yan na guys.
Dito na kami sa dagat.
And vitamin D.
Ay, gago, may sunflower doon, oh.
Vitamin D, tingnan nyo naman doon. Puta na.
Ay, gago, cactus pala.
Sheesh! Dagat na naman, sir. So, iniikot na namin lahat guys. So, puta na madila na.
So we are here, guys, at the beach.
So, al final, nadaanan din natin.
Iikutin namin guys, iikutin namin guys.
Oh, yung mga mata niya. Tama.
It feels like forever.
Yan na guys, puta. Dito tayo, ang ganda guys, puta na. Terasa dito sa malapit sa bundok. Sheesh!
Ganun, no?
Maganda sana dito pag dive po, check yan.
Go, toy boy. F P V.
Oh.
Ganun, tas ipasok.
Lumang train puta, paano ba to? Yan, lumang train guys. Lumang train tang inaanda. Ang liwanag sa video. Gago talaga. Yun. Shout out guys again and again. Ayan na. Puta, pakita ko sa iyo par. Oh, sheesh. Makikita nyo guys, no? Shout out sa vlog natin. Ay, hindi ako makablog ng maayos, pero tignan nyo naman. Sheesh. Sige, Jerome, dito ka. So, ayun na guys. Kakain na kami. Kakain kami sa Filipino restaurant. So, uy, kakasira ka pa. Ganito commercial daw dito. So, punta namin uh, Filipino restaurant. Let's see, let's go. Tignan natin kung masarap ba. Shout guys.
Diyan kay boy. Basta, manalo na naman.
Hmm? So, what's up guys? Katapos lang namin mag-swimming. Ah, putang ina haggard boy, wala pang liguan yan. Wala pang banlawan. Baka ano.
Papi, wala pang palitan ng brief.
Wala mo nang palitan ng brief yan par. Partida. <laughs> Ang ina, ano nyo naman. Ang ina yung swimming pool por. Tong ina yun. Para napanood ko na to, John Carter. Hoy. Ang ina, pwede. Tang ina, dagat na naman guys. Akala ko kakain na. Dagat na naman. Nakikita nyo ba yan? Nandun sa dulo. Dagat na naman, mga idolo. Putang ina, ang hirap naman hawakan ito. Dagat talaga. So ayun guys, magdadagat ulit kami. Ay, nakakain yata kami sa malapit sa dagat. I don't know. Let's see. Sheesh! Wait lang. Guys, ba guys, gusto nyo yan? <laughs> Sheesh! Oh, ayan naman guys, nakikita nyo naman. Oh, ayan na. Eh puta, isang malaking terasa.
Oh. Walang terasa guys yan. Ang ina yan. Dito lang yan guys sa Palma Mallorca guys. Gusto niyo maka ano yan guys. Sheesh, tang ina another. Puta, paano ba ito? Ayun. Putang ina, hirap naman ito palihawin. Beach na naman. Putang ina, beaches. Daming beaches guys. Sheesh. So ito na guys, tang ina, nakikita niyo naman. Sheesh, daming dito restaurante boy. You can see that. Isang araw guys, sulit na guys. What the heck. So we continue, let's go. Ano, napakalapit naman dito guys, ang daming club. Hanggang dun sa baba. Sheesh. <laughs> Alam niyo na. Ang idolo. Let's go. Mallorca lang malakas guys. So what's up guys? Yan, tangina nyo. Talo, pucha. Tapos na kami kumain guys.
Tapos na naman tayo isang araw.
Uy, putang ina mo. Gago. Ang dami. Saan na siya lang umubos yan guys. Tangina ko. Sheesh.
Fruits lang sa akin, fruits.
Puta, parang busog na busog ka sa ano boy ah.
Salt.
Gambas ah.
Salt na salt.
Solve na solve. So that's our dinner guys. So maybe that's all for today videos guys. Mamaya gilo mo pa kami pero let's see it. Peace.